Hello YouTube viewers! So karon mangadto mi sa yuta sa akong lola kay manguha mi og karnaba or kukuha kami ng guyabano. So before ka pupunta doon, medyo masukal yung daan kaya kailangan alerto yung mata mo. Baka makatapak ka ng ahas. Kasi maraming ahas dito. Yan yung five fingers na dahon. Yan yung dating kinakain ng mga baboy. Pero ngayon, feeds na eh. So, habang nilalakbay namin ang masukal na lugar na yan, may mga pananim din kaming coconut or niyog. And yun, nakita na, napakaraming bunga.
Ha?
At sa sobrang dami,
Bung siya nga.
hindi namin napansin na meron na palang sirang guyabano.
Sobra ang kahinog.
Hindi na siya pwedeng kainin. Nalanta na.
Eh. Gihuktan na ma?
So nag-iisip pa kami niyan kung paano kukunin.
Gihuktan?
Kasi maliit lang yung tangkay. Kailangan abutin lang yung bunga. Tapos pinipili din namin kung alin dyan yung mature na o kaya yung hinog.
Nara yelo-yelo. Ya.
Yan, mature na yan. Tapos yung isa is hinog na. Yun.
Sayang lagi dako lagi.
At yung nalanta, yan sayang. Laki pa naman. Okay, so ang gagawin is, tinry ni Mamang gumamit ng kahoy pero hindi pa rin makuha.
Di birahon to nato to ubos man na.
So ang ginawa ko, inabot ko yung mga dahon tsaka yung tangkay. Si Mama muna, tapos ako yung sa kabila. Kasi dalawa yung kukunin namin.
Sige. Ah, kadang amigas.
So habang hawak ni Mama yung guyabano sa right side, yung left side, ayan, ang daming
Tara dia. Ay, kay kada mo kong amigas. Agi pa ma.
langgam. At kinagat nga ako kaya <laughs> hindi ako nakapag-video nung kinuha na namin. Mahirap eh. Ayan na.
Di ana.
Sa sobrang bigat, napuputol yung <laughs> tangkay pag kinukuha ko.
Asa sa dapit?
Yung guyabano, hinog na yan. Tapos yung isa, hindi pa masyadong hinog.
Hinog na?
Pero ang daming langgam, yung itim na langgam. Grabe. Grabe kung mangagat. So, yan yung harvest namin.
Lalagay na namin sa supot kasi <laughs> ang hirap bitbitin. Ang daming langgam tapos matinik pa. Yan. Naglalaway na ako. Masarap kasi yan. Matamis na maasim.
Ano lagi?
At yan na, nilagay na namin sa lamesa. Tapos ang dami pa ring langgam. Nandyan sa may tangkay niya, oh. Napakarami. Thank you for watching.